Ito daw ang isa sa patunay na hinding-hindi mapagbibigyan at ito yung totoong kalokohan ng mga Duterte, ha? Na kuno ay posible nga na sila ay mapagbigyan sa kanilang petition for interim release at lalong kalokohan na mapagbigyan sila doon sa hinihiling na itong ilang senators na pro-Duterte na kuno ay house arrest na lang ang ibigay kay Digong. Pawang kalokohan yung mga yan. At yung sinasabi ni Digong na kuno ay malaking kalokohan na ikonekta yung war on drugs doon sa issue ng mga sabongero, hindi po yun kalokohan. <laughs> Yun po ay katotohanan. Yan kasi, pagkatotohanan at hindi pabor sa mga Duterte, kalokohan sa kanila yan. Diba? Pero pag totoong kalokohan na ginawa na itong mga Duterte, kabutihan daw yon. Ang saklap, <laughs> diba? Paano nyo naaatim na baliktarin ang mundo? <laughs> Na buong kais, lahat ng mga D D S, ang kaisipan ng mga D D S ay baluktot na at talagang binaluktot nyo palalo at binaliktad na. Sabi po ng isang attorney, sabi ng isang lawyer, if someone older also sick uh, and was due to uh, due for an actual medical procedure was denied, what makes them think Duterte's case would be any different? Kasi daw, eto ah, binanggit na uh, netong attorney na ito, yung dating pangulo or dating Yugoslavian uh, president na si uh, Mladic, na mas matanda daw di hamak kay Digong, ngunit tinanggihan ang interim release sa kabila ng nakaschedule na medical procedure. May karamdaman na malala, pero hindi pinagbigyan ang, ng inter- ang interim release na petisyon. Pero etong si Digong, healthy naman daw, active naman daw, in good spirit naman daw, mas lalong hindi ka pagbibigyan yan.